Po ay narito ako sa tanggapan ng uh, municipal uh, ng uh, Municipal Social Welfare and Development Office ng Burdeos. Uh, tayo po ay aalamin natin ang uh, kung ano nga ba yung programa ng uh, ng M S W D O tungkol po doon sa Food for Work na ibinibigay sa kasalukuyan, sir. Kasama ko po ngayon si Sir Harley. Uh, sir, ano po yung, uh, yung po tungkol po sa Food for Work, ano po yung uh, uh, bakit po, bakit uh, marami kasi nagtatanong, bakit uh, kailangan pang pagtrabahunan samantalang binagyo sila?
Mm.
Ano pa, ta, yun, bakit kailangan pagtrabahunan samantalang binagyo din sila? At uh, yun nga, hindi rin naman sapat sa akin kasi hindi rin sapat sa akin yung kaalaman na galing sa ibang mga barangay official na ito ay matagal na ninyong programa, hindi pa nabagyo.
Mm. Mm.
At uh, uh, marami nagtatanong bakit niya pinagtatrabaho na pa samantalang uh, uh, binagyo din naman sila.
Ah, so, yung tanong mo pagdating sa bakit pinagtatrabahuhan pa, actually, yung food for work natin is ibinaba dito yung mga family food packs from regional office. It is designed for parang siya ay meron tayong stock filing per L G U. So, bawat munisipyo meron tayong tinatawag na stock filing. Ano po? So, since ito po mga stock filing natin na family food packs ay this year is na-expire kasi po yun ay may expiration date po ano. So, ibig sabihin kasi mas siya ay gagamitin natin for work. So, natin na pwedeng basta i-dole out ang mga natin. So, para siya ay po, ang isa pong alternative po doon is, pag nag-request po tayo ng food for work, yun po ay, yun po yung isa nating ginagawa sa ating mga food pack para hindi po siya masayang. Ano po, di ba lagi pong pinakamalaking usapin sa D S W D, nabubulok si food pack, hindi pinamimigay sa tao. Actually, yung food pack po kasi talaga designed for disaster. Yung kapag, example, kung nagkaroon nagkaroon ng mga kasakuna or bagyo, yun po yung ating immediate relief po na binibigay sa tao. Ano po? So, hindi tayo basta pwedeng, ah, magbigay ng family food pack, especially kung wala siyang proper coordination sa D S W D Regional four A. At tulad na nabanggit mo kanina, yan po ay bago pa po bumagyo, bago pa dumating si Aghon, si Bagyong Aghon, yan po talaga ay naka-design for food for work. Ano po, so nag-, nagpasa na po ng mga listahan ang barangay, alam po yun ng mga barangay officials natin, and forwarded na po yun. Nagkataon lamang po na a day before po ng implementation natin, dumating si Aghon. Ano po, so yan po talaga ay put, nakaano na siya sa food for work na talaga. Yan po talaga ay may project proposal na approved na po ng regional office, yan po ay binaba na po sa amin. Nagkataon lamang po na nung implementation ng food for work, yan po ay dumating si Bagyong Aghon. Yun pong food for work natin, may mga listahan na po mga tao kung sino po ang magtatrabaho at kung kanino po at ilan per barangay. Ano po, yan po ay in total of one thousand five hundred family food packs. Dinivide po natin yan per barangay. Ano po, kasi may mga malaking barangay, may mga maliit na barangay. So, dinivide po yan.
So, ang tanong, bakit pinagtatrabahuhan pa, ibinagyo naman kami? Ano po? So, hindi talaga siya para sa binagyo na yung itong, itong activity natin ngayon na Food for Work, hindi siya talaga para sa binagyo. Ano po? Kasi po ay ito po talaga ay tulad ng ulitin ko yung sinabi ko kanina na nagpasa po tayo ng proposal for Food for Work. So kahit binagyo po ako, kahit ako mismo binagyo ako dito sa bahay ng Burdeos, kahit yung mga kasama natin maraming lumubog sa baha, ano po, hindi po sila mapapasama doon sa ibinibigay na family food pack ngayon kasi nga po, yun po ay matagal nang approved ang project proposal, then ang master list po noon ay naipasa na matagal na. So ibig sabihin, since tapos na si Aghon, wala na si Aghon, diretso po ang implementation po natin ng Food for Work.
Kasi nga po nakaprograma ito.
Yes, opo.
Ito, sir, uh, sa, sa usaping iyon, uh, ngayon naman may lumalabas naman.
Mm-mm.
Ano daw talaga yung laman nung, nung food pack nung nasa kahon?
Oo. Ang laman.
Kasi yung iba, nagkaroon nga ng disaster tayo, nabasa, nabasa, kaya nailagay sa plastic.
Ah, sige.
Kaya ano-ano daw yung laman noong uh,
Para mas detalyado tayo, babasahin ko sa iyo yung laman mismo ng transmittal ng food pack from the S W D. Ito yung eksaktong laman ng ating mga family food.
nung, uh, nung isang nung box na lang po.
Yes. So, babasahin ko ha, ito.
Kaya para po maay labas din natin.
Okay. Ang nilalaman po ng isang family food pack, meron po yung apat na delata, ano po, ng tuna, apat na delata ng corned beef, dalawang sardinas, limang sachet ng coffee, limang sachet ng choco malt, at dalawang pack ng vacuum rice. Kaya siya vacuum rice kasi before, as experience ng D S W D, kapag hindi vacuum sealed ang bigas, napapasok ng bukbok. Ano po, at mabilis siyang dumami pag hindi siya naka-vacuum sealed. Kapag naka-vacuum sealed po ang bigas, hindi po agad-agad nakapasok si bukbok. Ano po. So ito ay na-receive namin last, uh, ha, last October, last year. Ano po, na ito nga po ay preposition good for L G U. Nagkataon po lamang na ang ating pong L G U sa at, dito sa atin sa Burdeos, wala tayong warehouse. Ano po, wala tayong warehouse. Nagkataon lang po na ang D S W D po ay nagbababa po talaga ng family food box sa mga L G U, especially sa atin, sa isla ng Burdeos, kasi tayo lagi ay tinatamaan ng bagyo. Tapos tayo ay isla. Kumbaga, kung magbababa po sila ng, ng family food box during disaster, mahirap yung ano, yung pag, pagka-transport ng family food box. Kaya naman, during peace time, kapag mga walang bagyo katulad ng ganito, sila po ay nakipag-coordinate sa atin para magbaba po ng family food box sa ating lugar. Nagkataon na po na wala tayong paglalagyan. Ano po, meron po tayong madaming dapat i-consider sa paglalagay ng mga family food box. Dapat po siya ay hindi open. Dapat po siya ay hindi nababasa. Ano po, dapat po ay well ventilated. Dapat po hindi napapasok ng mga peste. Kasi baka nga po masira. Tulad ka po niyan as experience, may mga nabasa tayong family food box. Kaya sobrang lakas ng bagyong Aghon, napasok po talaga ng tubig yung ating uh, family food box kahit siya ay may mga paleta. Ano po, knowing na ang barangay poblasyon, especially sa Catmon, ay hanggang dibdib ang tubig, ay imagine nyo na po na talagang mababasa po talaga ang family food box natin kasi ganun kataas ang tubig. Ano po. So yun, Ah, babalikan ko yung sinabi na eh binagyo naman kami, ba't hindi ibigay sa amin? Ano, di ba yun po laging binabato sa atin? Binagyo naman kami, ba't di kami binibigyan ng food pack? Kasi po, hindi po namin siya gawin, pwedeng ibigay sa mga nabagyo kasi originally speaking, doon tayo babalik sa siya ay approved na for food for work. Nagkataon lang po na biglang dumating si Bagyong Aghon where hindi naman natin inaasahan na bigla siyang dadating. Hindi natin siya pwedeng basta ipamigay kasi approved na ang project proposal.
Yun yan po, binabanggit ko rin po yun sa ano, sa mga nagtatanong. Kaya sabi ko, minabuti kang makipag-ugnayan sa inyo.
Uh, maganda naman yung para at least magkaroon ng linaw kung ano man yung mga ganong kaisipan na tama nga naman kasi magtataka ang tao. Na andito yung family food pack. Ano, ano bang silbi niyan? Ba't nandyan yan? Ba't hindi pamigay? Ano po? Kasi po, eh, yun po ay may plano. Hindi po pwedeng gamitin si Family Food Pack, hindi pwedeng galawin si Family Food Pack without approval po ng regional office.
Salamat, sir. Pero isa pa rin katanungan, sa kasalukuyan ba, may dumating na ba